Napakaaga nga pinatay ang ilaw. Wala nang kuryente sa buong Santa Rosa alas 6 ng umaga.
At Napakaaga ko din gumaya.
Buti na lang iPhone ang gamit ko. Maliwanag ang kuha. Hello, Philippines, and hello, world. <laughs> Magandang magandang araw po sa ating lahat. At sana po ay lagi tayong ligtas araw-araw at papatnubayan tayo ng ating Panginoong Maykapal. So ayun na nga, napakaaga namin ni Maron sa labasan at ihahatid ko siya sa kabila. Ito yung araw-araw kong ginagawa, inihahatid ko ang anak ko bago ako pumasok sa aking trabaho. At ayan na nga, at nakasakay na ako ng jeep papuntang Cabanatuan City. So, yung pasyente ko sa Santa Rosa, hindi ko mapupuntahan ngayon at walang kuryente. At magpapasyente ako sa Cabanatuan, San Leonardo at Gapan. Nakauwi nga ako ng bahay mag-aalas 2 ng hapon. Napakatagal pa nang hihintayin namin bago magkakuryente. Kaya nagpunta ulit kami dito sa SM Cabanatuan City para maglibot at magpalamig. At napakainit nga sa bahay. Awang-awa nga ako sa anak ko kasi nga mainitin niya. At hindi pwedeng mainitan kasi nga alam nyo na ang katawan. Ayaw naman niya mag-stay sa kabila kasi nga napagkainit-init daw doon. Kaya napagdesisyonan nga namin bumalik ulit dito. Kaya lang napakagastos. <laughs> Siyempre, maglalaro ang anak ko sa laruan. At hindi naman pwedeng hindi kumain dito. Nakakaloka ang kuryente. Napakadaming ang tao dito sa mall. Napakadaming taga Santa Rosa. So ayun na nga, pagkatapos namin maglaro, pagkatapos namin kumain, uuwi na kami ng bahay at alas 5 na ng hapon. Baka sakaling may kuryente na kapag nakauwi na kami ng bahay. O bukas, buong San Leonardo naman ang walang kuryente. O maggayak-gayak na kayo dyan. At napakainit. At panigurado, mga tao ng San Leonardo naman bukas ang nagkalat-kalat dito sa SM Cabanatuan City. Habang hinihintay ko nga si Maron dyan, binidyo-video ko muna yung mga tao, o di ba, naglisaw-lisaw. So ayun na nga at pauwi na kami ng bahay. Mabuti na nga lang ang nakapagpasyente pa ako kanina. At may mga kuryente nga yung mga pinuntahan kong pasyente. At mabuti na lang at Santa Rosa lang ang walang kuryente. Isang pasyente lang ang hindi ko napuntahan. At pupuntahan ko na lang sa ibang araw. So ayan nga at hapon na, malamig-lamig na ang panahon nung lumabas kami ng SM. O di ba, napakaganda ng view. Napakalinaw. Hindi gaya ng isang cellphone ko, malabo ang kuha. So ayun na nga at may parating ng jeep, jeep ng Santa Rosa. At pasakay na nga kami ni Maron at makakauwi na kami at sana may kuryente na pagdating namin sa bahay. Kaya lang pagdating namin sa Santa Rosa, wala pa daw kuryente. At dumaan nga ako rito para bumili ng kung anik-anik. O ayan, nililibang na ng anak ko ang sarili niya kasi wala pa ang kuryente, mainit sa loob at napakadilim. Alas 6 pa nga ng hapon magkakaroon. At past 6 nga nagkaroon ng kuryente. Hanggang sa muli, I love you all and I thank you.